Ang laki mo, Tabiana!
Ala!
Shortcut lang yun ano mo eh. Ganito mag-copy oh.
Aray ko!
Kasya ba yung bata dyan?
Yung higaan ko! Masira!
Ilikod mo pala yung mukha mo.
Ayaw!
Sige na, KJ.
Ilikod mo yung mukha mo.
Please.
Ilikod mo yung mukha mo.
Please.
Bakit laging ako? Ayoko nga.
Eh, grabe oh.
Sige, I help you.
Hawakan mo yung paa niya.
Mga cookie kayo!
Bad word!
Wala na, hindi na pwedeng i-upload.
Bad word!
Uy! Mga kayo! Mga pop kayo!
Uy, tali natin yung kamay niya, Nes. Sa likod.
Ayun na, tali!
Tali mo dyan, bilis yung paa niya. Itali.
Itali!
Itali mo dito.
Tangina ako!
Bumubuka ako!
Hindi ka matali!
Okay, sige. Para hindi magsalita. Kunin mo yung kumot.
Eh, medyas ko ang medyas. Yung gamit.
Italikod mo, Nesi! Patulong!
Itali mo tuloy!
Hoy, bakit sa akin?
Ay, sa'yo ba to?
Itali mo dito sa ano, itali mo dito sa bakal, tanga.
Ang hirap kasi!
Itali mo sa bakal, tanga.
Hindi, idapa natin siya. Para nakatali sa likod ng kamay.
Wala ko nakawala dito!
Iikot mo siya patalikod.
Ayan na.
Tali niyo to. Teka yung, kailangan kamay pa ako. Teka lang.
Tanggalin mo.
Tangina na. Tangina na.
Ang galing ni Boss magtali.
Aray!
Ano ba, may paa pa.
Aray!
Nangihina ako.
Yung paa pa.
Aray! Aray!
Ang cute naman.
Napoposes nga siya.
Ikaw, EJ, alam mo na yung mangyayari sa'yo si EJ, ah.
Napapuse!
Pahelt na ako. Ah, ang sakit na ng likod ko.
Wala, wala! Sa man demonyo, umalis ka! Sa katawan ng babaeng...
Hawakan mo yung paa niya, itatali ko nga eh.
Ang init ah!
Teka lang, huwag ka muna magalaw.
Ako rin, napapawisan ako. Ang init!
Tali ka muna na ano. <laughs> Dapat i-video mo dito tapos sumigaw ka.
Ay, go ah!
Doon ka sumigaw. Sino naman? Sino naman?
Sabi niya! Natanggal kasi kamay ko. Aray!
Ganito yung ginawa ko dati sa pinsan ko nung ano, fiesta! Nung na-disgrasya siya.
Pag ako na-disgrasya din, tignan mo ah.
Lagay mo muna yan.
Ay, puri ka.
Kain na tayo.
Ay, ako.
Higa ka muna.
Mga walang iya kayo.
Namatay na.
Ah! Patawagan niyo ako dito!
Ang galing ni Mutya.
Mich's Body.
Nabuhay na patay! Pero hindi pa mahigpit to. Hindi pa mahigpit to.
Parang sa Jennifer's Body to.
Ang sakit naman ng tali mo.
Hindi pa mahigpit to.
Siya ang wagas magtali si Pops.
Pakita pa nga yung mukha niya.
Ayan, ayan.
Ikaw, ha?
Ang lakas niya. Grabe.
Pakawalan niyo na ako.
Hindi mo matanggal?
Saan si Pion?
Hirap eh.
Lapit ka dito. Lapit ka dito.
Teka, patali ka muna dun.
Ha?
Si Pion.
Ay.
Kaya mo ba? Anak! Anak!
Tanggalin ko.
Aray! Hindi ka na tatay!
Magulos dili ka! Lumabas ka sa babaeng yan!
Ang alat ng headband, lasang dagat.
Teka lang. Usag mo yung paa niya dito.
Makawala lang talaga ako dito. Lagot ka sa akin. Ayan na natanggal.
Bilis! Ay! Ay! Grabe! Ang lakas!
Ano, tatanggalin ko na.
Ang init!
Aray ko!
Humiga ka para hindi ka masaktan!
Kaloka! Ate EJ, alam na mangyayari sa'yo, ha? Pag nagloko ka, yan na.
Ang galing magtali, oh!
Uy, girl! Ang lakas niya! Hawakan mo isang paa.
Ganyan pag napoposes.
Saan yung takip?
Ay! Hawakan mo isang paa niya!
Nasaan na isa?
Huwag kang bubuka kang bantot.
Gustukin ko yan. Tupi mo.
Huwag mo naman higpitan tsaka ayusin mo.
May katis.
Ayusin ko ba?
Napoposes yan. Gustong gustong ginagawa sa kanya. Bilis, tali mo.
Wala na.
Itali mo.
Nes, patanggal, Nes.
Teka nga, ba't kasi ganito ginawa mo?
Ay! Ay!
Saan ba dito? Ang itim.
Huwag kang
Oo. Ang pangit! Tama na! Ayoko na.
Mami?
Ayoko na.
Ha?
Hindi na ako mangangagat. Behave na. Okay na. Be good.
Aray!
Aray ko!
Hindi, natusok ako.
Uy, kain na tayo!
Teka, pagkatali nito.
Masakit na, Paps. Promise.
Pagkatali nito, okay.
Hindi kita babayaran.
Ambag na lang kami, Paps. Ambag, ambag kami. Tali mo dun sa dulo.
Uy, yun! Naglabas pa nito! Ito tatali!
Sinabi ko na.
Oh, next si Jass.
Uy, ayoko!
Umalis siya.
Kala nyo, ah!
Hoy, ito, tinutulungan kita, oh. Tanggalin mo na nga yan, Mitch.
Uy, tanggalin mo na nga yan.
Uy, tanggalin nyo yan! Ano bang ginagawa nyo kay Mitch?
Si Jun, inaano kayo, oh.
Grabe kayo!
Niloloko niyo si Mitch eh.
Anong ginagawa nyo kay...
Ano yun mo si Jun?
Ba kayo?
Ang init!
Grabe.
Ayusin niyo nga yung kama niya.
Ayusin niyo yung kama ko!
Ayusin yung kama, oh.
Sa 50 ko.
Okay na? Okay ka, Mitch? Baka gusto mo ng tubig, Mitch. Okay ka na?
Yung 50 ko nawawala!
Grabe! Naposes ka lang. <laughs> Wala na yung 50 mo.